Ganda mo, girl. <laughs> Pero yung... Okay guys, i-reveal ko na sa inyo <laughs> kung bakit ganito yung nakikita niyo ba yung buhok ko. Palagi niyo nakikita yan. Marami nakakapansin niya na grabe naman daw yung baby hair ko. Buti na nga lang guys, tumubo na talaga yung buhok ko. Hindi yan baby hair. Dumaan ako sa matinding paglalagas at sa bungad pa talaga guys. So ngayon finally ay nagtutubuan na nga siya. Ngayon hindi pa siya magandang tignan guys kasi hindi pa siya ganun kahaba. Pero pag humaba na siya talaga, ayan na guys. Pag bumaba na yan, okay na yan guys. Huwag niyo na akong tawanan. Ito ginamit ko. <laughs> Ito ang shampoo na ginagamit ko ngayon guys. Dahil nga dumaan ako sa matinding, alam niyo na, paglalagas ng buhok kasi kakapanganak ko nga lang. Tapos yung balahuba ko sobrang kapal. Part na rin siguro yun ng hormonal imbalance ko, yung sobrang dry ng scalp ko, ang kate. Tapos dumating din yung point na sa sobrang kate guys, nagdudugo na yung ulo ko kakakamot. Tapos yung damit ko puro itim-itim. Ay, improving yung damit kong itim. Ito guys, suka ng anak ko yan. Pero yung damit kong itim guys, lagi yan may nalalaglag in fairness. Oh. Oh, syempre may mga suka-suka yan. Tsaka ito tela yan. Tela yan guys. Hindi na yung ano, todo balakubak na tuk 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 guys. Oh. Ito lang ang aking ginamit. Himalaya Shampoo by Bella Amore. Check out nyo na yan.